Magandang gabi, welcome sa ating daily weather update. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. Ayon sa pinakahuling satellite images, makikita ang makakapal na kaulapan sa central section ng bansa, particular sa Southern Luzon at Visayas. Ito ay dulot ng shear line o ang salubungan ng mainit at malamig na hangin. Dahil dito, inaasahang magkakaroon ng maulap na kalangitan at scattered rains and thunderstorms sa buong Visayas, Bicol Region, Mimaropa at malaking bahagi ng Calabarzon. Samantala, ang northeast monsoon o malamig na hanging amihan ay magdadala rin ng maulap na kalangitan at pag-ulan sa ilang bahagi ng Hilagang Luzon, partikular sa Cordillera, Cagayan Valley, Aurora at Ilocos Norte. Para naman sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, asahan ang generally maaliwalas na panahon na may posibilidad ng light rains o pag-ambon dulot ng amihan. Sa Mindanao, inaasahan ang isolated thunderstorms. Sa kasalukuyan, walang namataang low-pressure area o anumang sama ng panahon sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility or P A R na maaaring maging bagyo sa mga susunod na araw. Gayunpaman, patuloy nating minomonitor ang mga cloud clusters sa labas ng P A R na posibleng maging low-pressure area. Batay sa pinakahuling weather advisory na inilabas ng PAGASA kaninang five P M, ang mga sumusunod na lugar ay makakaranas ng heavy to intense rains: Albay, Sorsogon, Masbate, Northern Samar, at Eastern Samar. Samantala, moderate to heavy rains ang posibleng maranasan sa Oriental Mindoro, Romblon, Marinduque, Camarines Provinces, Catanduanes, Biliran, Leyte, Southern Leyte, at Dinagat Islands. Dahil dito, pinapayuhan ang mga residente sa nabanggit na lugar na mag-ingat sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Sa Sabado, asahan ang tuloy-tuloy na pag-ulan sa Southern Luzon at Visayas, lalo na sa Northern Samar, Sorsogon, Albay, at Catanduanes. Moderate to heavy rains naman ang inaasahan sa Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Quezon, at Camarines Provinces. Sa Linggo, ang shear line ay patuloy na magdudulot ng pag-ulan sa Southern Luzon, particular sa Quezon Province. Samantala, magpapatuloy ang moderate to heavy rains sa Camarines Norte, Camarines Sur at Bulacan. Pinapayuhan ang lahat na manatiling updated sa mga localized warnings at advisories mula sa ating mga weather centers. At sa ating three-day weather outlook, sa mga susunod na tatlong araw, asahan ang mga sumusunod.
Sa Northern at Central Luzon, maulap na kalangitan at mga pag-ulan dulot ng amihan. Metro Manila at Baguio City, bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may light rains. Bicol Region, patuloy na pag-ulan dulot ng shear line. Visayas, unti-unting pagbuti ng lagay ng panahon ngunit may posibilidad ng thunderstorms. Mindanao, maaliwalas na panahon maliban sa isolated rain showers at thunderstorms, lalo na sa Caraga at Davao Region dahil sa Intertropical Convergence Zone or I T C Z. At sa lagay ng karagatan, ayon sa pinakahuling advisory ng PAGASA, may gale warning sa seaboards ng Southern Luzon at Eastern Visayas, particular na may malakas na alon sa northern at eastern coasts ng Catanduanes, northern at eastern coasts ng Northern Samar, eastern coast ng Eastern Samar. Pinapayuhan ang mga mangingisda at may maliliit na sasakyang pandagat na huwag munang pumalaot sa mga nabanggit na lugar. At iyan ang latest weather update para sa gabing ito at sa mga susunod na araw. Para sa iba pang impormasyon, manatiling nakatutok sa aming updates. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell upang manatiling updated sa mga balita ukol sa lagay ng panahon. Mag-ingat po tayong lahat at manatiling handa.